Nandito tayo ngayon live sa Malieveld, Den Haag. Ayan. Nandito si Sir Conlan. Ay, taga UK siya na supporter ni President Duterte. Ayan. Ayan, meron tayong bodyguard, o yung mga pulis. Sasamahan nila tayo sa march. Ito mga taga UK. Taga UK po kayo, no, sir?
Ha?
UK po kayo galing?
Hindi, taga Austria ako.
Austria. Ah, ako dito po ako sa Netherlands.
Ikaw? Ah, Netherlands. Thank you for joining.
<laughs> Akin na.
Sige.
<laughs>
Sige. Sige, sige. Sige.
Kumusta?
Oh.
<laughs> Already?
Ito. Okay.
1, 2, 3. Ayan. Isa pa. Kita yung flag, ano? 1, 2, 3.
Thank you, thank you. Ano pangalan mo?
God bless you po. Eric Ibanez po.
Si Ben Ripul.
Mm.
Isa sa mga kuan dito lang.
Ah.
Normal na
<laughs> Sa ating <laughs> protesta, kumusta?
sumasali sa ating Okay lang, okay lang.
Oo.
Okay lang si John.
Kailan? Kailan pa?
Ngayon lang kami dumating.
Ah.
UK,
Sa last Saturday, di ba? Oo. <laughs> Nagbalik si Kuya galing UK. Oh. <laughs> Kakatuwa. Talagang tuloy, tuloy lang.
Tuloy lang, tuloy lang laban.
Oo, tuloy lang ang suporta natin. Kailangan nating mapakita yung ating ginagawa dito para hindi tayo matabunan ng mainstream media.
Yes.
Mga fake news kasi ang mainstream media sa atin eh.
Makita nila yung katotohanan. Dito lang.
Yan. Mga nagmamahal kay President Duterte. <laughs> Kumusta?
Ganda ng jacket ah.
<laughs> Oh, thank you. <laughs> Kumusta?
Pastor, Pastor Eric.
Oh, God bless. God bless. <laughs>
Bago simula mamaya, pray mo na si Pastor Eric.
Yan. <laughs> <laughs>
Kilala ka, sir, kay, ay, Pastor, kay mag-pray, pray ka mamaya.
Hello po.
Hello po, si Den po ako.
Good morning, Eric.
Nice to meet you po.
Eric, Pastor.
Eric Ibanez?
Oo.
Yes.
Sige po, opo.
<laughs> Oo.
Sige po, later na lang po yung opening prayer before tayo mag-start po.
Oh, sige po. Oo.
Salamat po.
Thank you. <laughs> Hello.
Hello po.
<laughs> Kayo po yung mga taga-UK.
Kami po taga Netherlands, taga dito po.
Ah, Netherlands. Eh.
Yeah.
Ah, saan po kayo dito?
The Hague po.
Deg. Ah, ako po sa Hoofddorp.
Ah, sa Hoofddorp lang.
Oo. <laughs>
Kumain na po kayo.
Ah, okay pa po ako. Bago ako magpunta dito, kumain na ako.
Ako na.
Anong oras kayo nag-start kanina?
Wala pa po nag-start, sir.
Hindi, kanina nandito na kayo ng anong oras?
08.
8. Ah, ganyan. 8.
Yeah.
<coughs> Nandun ako ng 9 sa ano eh, tapat ng ano.
Ng ICC po?
Oo, detention.
Ah, okay po.
Kinausap ko muna si Sir ano, Romeo.
Romeo.
Yung personal bodyguard ni President.
Ah, oo, opo. Nakita kami kagabi po.
Oo.
Kumain ka na po, sir.
Oo, kumain na ako kanina.
Before tayo mag-march.
Bago ako pumunta dito. Dito kayo sa Netherlands, ano?
Opo.
Saan kayo dito?
Sa ano lang po, Den Bosch.
Oh, Den Bosch. Layo nun.
Sa South.
Oh. Ano pong pangalan ninyo?
Ako po si Den.
Ayan.
Ako po yung isa sa mga volunteer organizer dito po sa The Netherlands. Iniimbita ko po ang lahat ng mga kababayan natin sa Pilipinas, dito sa ano po, sa Europa, na suportahan po natin ang movement na Free Duterte, Free the Philippines, because we believe that our president is being stripped off by his human rights and his due process. So we are also showing to the European community, Filipino-European community, that we are really taking this issue seriously and that we are doing our petition for him to be sent back to the Philippines. Thank you po.
Tama po. Oh, thank you. Magandang layunin
Muna.
for better cause.
Thank you po. Salamat po, sir.
Oh, thank you. Thank you. <coughs> Ayan, sila. Hello. Saan po kayo galing? Dito rin po. Cebu. Hello.
Dito ay sila mga Netherlands. German.
Dito ako sa Hoofddorp. Sa Hoofddorp. Ikaw mo at Hoofddorp.
Yeah, okay. <laughs> Yeah. From the Germany. Nice to meet you. They are from Germany. Yes. <laughs> Yes. <laughs> Okay, thank you very much. Hi, sir.
I love your jacket.
Yeah, thank you.
Very impressed with your jacket.
Thank you. <laughs> Ayan. Meron tayong mga bantay. Aalalayan nila tayo. <clears throat> Ayan na. Ayan.
Wala akong red ribbon. Para saan po yan? Saan ilagay? Green ribbon tayo.
Walang ano nung ano yung t-shirt, walang nagbebenta ng t-shirt ano. Magkano isa? Oh, teka.
Ganito po yung tatak niya.
Oo, sige, okay lang.
Anong size mo?
Ah, medium.
Ito medium.
Ay, pwedeng mag ano, tiki, pwede, oo. <laughs> Pakisend. <laughs>